Grabeng iskandalong ginawa mong Petrang Kabayo ka. Ngayon lang ako magsasalita kasi masyado talaga akong busy. No? Pagkatapos mag-viral itong uh, pinagsasabi mo doon sa concert na Petrang Kabayo ka, di na ako mapakali. Kasi minura mo ako. At hindi lang ako. Milyon-milyon kami ng mga D D S ang minura mo. Na pinapalabas mo doon sa joke nang akala mo, si Tatay Digong ay walang nagawang mabuti sa Pilipinas. Hindi mo man lang rinespeto yung matanda. Kahit sabihin mo na lang na hindi sa presidente o kahit mayor, yung katulad na lang natin, 'di ba, na manggagawa lang. Pero wala ka nun. Ha? Wala ka nun. Akala mo kung magsalita ka, akala mo wala kang nagawang mali. Ito, real talk lang ha. Diyan pa lang sa kasarian mo na pinipilit mong babae ka, mali na yung ginagawa mo na yan, mali na yan, maling-mali na yan, lalaki ka oy, hindi ka babae. Diyan pa lang, hindi ka na malinis. Ha? Kaso nga lang, tinatanggap namin yan at inirerespeto na lang bilang isang tao. Pero hindi ka dapat na irespetuhin, katulad ng ginawa mo kay Tatay Digong na hindi mo malang rinespeto. Ha? Balita ko, natanggalan ka ng mga endorsement. Bagay sa'yo yan. Masyado ka kasi nagsasalita, nagdidesisyon na hindi mo muna inaalam kung meron kang maapakan tao. Siguro nga, hindi mo naisip yun na pag ginawa ko ba ito, ang aking mga endorsement ay wala bang D D S dito? Hindi mo nga alam, baka mamaya D D S ang may-ari niyan eh. Diba? Kaya bagay sa'yo natanggalan ka ng uh, endorsement, Petrang Kabayo. Ha? At sana mapatawad ka ng mga D D S. Pero kung akong tatanungin, katulad ko, huyo ka na sa akin. Inampalo kita. Kasi hindi ka dapat iniidolo. Dapat sa'yo kinakalimutan. Kaya sana lahat naman ng mga tumutulong sa'yo, nagbibigay sa'yo ng biyaya, ay kalimutan ka na rin. Good luck, Petrang Kabayo. Nakala mo kung sino kang malinis ka.